Tara at pag-usapan natin si Kim Chiu na pumunta ng charity kahit kagagaling lang ng sakit para makapagpasaya ng bata. Dahil ito ay isa sa part ng birthday niya. At syempre, may kasama siya na si Paulo para alalayan siya. Laking tuwa ni Ate Lakam at sobrang gumagaling na si Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kimmy ay maraming gustong gawin sa birthday niya at gusto niya lahat ng malalapit na tao sa kanyang paligid ay mapasaya niya. Kaya naman ang charity na ito ni Kimmy ay sinurpresa niya kahit na medyo kagagaling lang ng sakit ay pinilit niya ito kasi pag nakikita niya ang mga bata ay gumagaling siya. Kahit sobrang dami schedule niya ay binibigyan niya ito ng time dahil ito ang isa sa nakakapagpasaya sa kanya. Kaya naman humanga lalo ang mga fans niya. Sabi naman ni Susan, Kim Chiu's birthday charity activities are truly inspiring. Every year, she celebrates her birthday by giving back to the community. She has been involved in a various charity events, including distribution of school supplies and food to those in need. Kim Chiu has also been doing charity work for his post-birthday celebration. His charitable efforts are testament to her kindness and generosity. Sabi naman ni Milda Di Pasupil, the reason why I love Kim because her generosity, loving, caring, and so grateful sa mga chosen charities niya na hindi nakakalimot i-share ang blessing niya instead na magpabongga sa birthday party. Sabi naman ni Judy Alicante, matagal niya itong tinutulungan at binibigyan nga niya siya ng parangal ng buong Pilipinas na may merong orphanage charity na ito. Ito pa ay nung magjowa pa sila ni Gerald na pinasamahan niyang dumalaw si Xian. Ang puso talaga niya ay malalapit sa ganitong charity, kaya naman binibigyan siya ng maraming blessing. Kaya naman hanga ang magulang niya sa kanya at napakabuti niya. Yan lang naman ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.